Buhay New Zealand pa. Trabaho pa sa New Zealand mga kapinboy. Ayan, all around tayo dito mga kapinboy. Tapon ng basura. Ay mga kapinboy, kasalukuyan akong naglilinis ng lanes ngayon. Nagpapahid ako ng langis dahil magsisimula na ang aking liga alas otso. At ito yung aming oiling machine mga kapinboy. Maaliwalas na hapon sa inyo mga kapinboy. Uh, Huwebes mga kapinboy, araw ng sweldo ngayon mga kapinboy. At nagawa na natin ang ating obligasyon. Nakabayad na ako sa upa mga kapinboy sa bahay dito. At nakapagpadala na rin ako sa ating pamilya sa Pilipinas. Yan, tuwing Huwebes ang gawain ko mga kapinboy, bayad sa bahay at ba, uh, padala sa pamilya. Mga kapinboy, papasok tayo ng alas kwatro ngayon. At medyo traffic-traffic ng konti mga kapinboy dahil may mga tumatawid ng mga estudyante. At uwian ngayon mga ganitong oras mga kapinboy. Ayan, ay may three six one no. Pagbalik niya mga kapinboy, yan yung masasakyan ko, yung bus na yan. Kasi dadaan niya ng three thirty-four. Eh three twenty pa lang dito mga kapinboy. So ayun oh, yung bus. Yeah, masasakyan ko yan pagbalik niyan. Kaya mga kapinboy, tatawid ako dito. Malapit lang kasi yung eskwela dito sa bahay eh. Ayun o, nandun lang yung eskwelahan. Ayun o. Kaya maraming nagtatawiran dito, medyo traffic. Nandito na naman tayo sa <laughs> waiting shade bus stop mga kapinboy. Dito sa Clendon Runabout. Medyo traffic ng konti mga kapinboy dahil may runabout tsaka uwian ng mga estudyante. Right. Woohoo. Ayun o. Clendon Runabout. Yan, papunta tayong Manukau City. Malapit sa Great South Road. Right. Pagbalik ng bus eh, pagbalik ng bus, uh, three thirty-four ang daan nun sigurado. So mga kapinboy, dito na naman tayo sa waiting shade. At maganda ang waiting shade nila rito dahil uh, solid mga kapinboy. Solid. Tapos maganda yung upuan. Kahoy.
Ayan, tas may bubong din. Pag umulan eh hindi mababasa, safety. Ayan mga kapinboy, marami nag-uwi yung mga estudyante. Ayan, trabaho sa New Zealand mga kapinboy. Ayan, ah, medyo ano talaga dito mga kapinboy, ah, trabaho talaga. Per hour ang ah, labanan dito mga kapinboy. Kailangan medyo ah, gumagawa ka talaga, kumikilos ka talaga mga kapinboy. Hindi pwedeng ah, <laughs> pabagal-bagal. Kumbaga, sabi nga nila, ihi lang ang pahinga dito. Pero eh kasi kailangan nating tapatan din yung kanilang binabayad. Per hour ang bayad dito, kaya kailangan din eh, ipakita natin yung kasipagan nating mga Pilipino mga kapinboy. So ayan, medyo sa trabaho talagang makakaramdam ka rin ng pagod talaga dahil tuloy-tuloy, pahinga konti pero diretso uli, uh, trabaho uli. So ganun, uh, ganun sa trabaho ko mga kapinboy, tuloy-tuloy. Wala pa rin yung bus mga kapinboy. Antayin-antayin ko lang, three thirty-four yung daan. Right. three thirty-eight na mga kapinboy. Mabuti at nandiyan na. Parating na yung three sixty-one. Alright mga kapinboy, antayin ko lang. Uh, antayin ko lang yung bus. Ayan na. Parating na. Mga kapinboy, nandito na naman ako sa aking trabaho dito sa ten Pin Bowling, Manukau, Great South Road. Mga kapinboy. At ang mga kapitbahay namin dito ay may uh, binibenta ang mga sasakyan. Hulugan din yan. Di- dito yan sa Enterprise Motor Group. Ayan, kabilaan yan mga kapinboy. Dito yan sa Great South Road. Baka may gustong tumingin dito. Ayan. Uh, pwedeng ano yan. Uh, weekly ang bayad o installment mga kapinboy. Usually three years to pay, four years to pay, five years to pay. Depende sa agreement nyo. So ay mga kapinboy, weekly ang bayad niyan, more or less mga one fifty, one sixty a week or mas mababa pa mga kapinboy. Ganun dito. Ayan, ang dami niyan. Pwedeng iba-ibang mga model mga kapinboy at iba-ibang mga uri ng mga sasakyan, kotse. Dito na ako sa trabaho ko mga kapinboy. Ayan, alright. Mga kapinboy, Nandito na ako sa aking opisina. <laughs> Ayan mga kapinboy, ang aking opisina. Dito na tayo sa likod ng mga machine. At ang liga natin ngayon ay alas otso pa naman. Alas otso pa ng gabi. So mahaba-haba pa tayong maglilinis. At maglilinis ako ngayon dahil preparation to para sa malaking tournament namin sa Sabado Linggo. Maghapon yun mga kapinboy. Pangumaga ako nun. nine to five. Pero baka ma-extend pa kasi hindi natin alam kung matatapos ng alas singko yun. Ang daming players nun. Tsaka continuous. nine to five straight mga kapinboy. Kaya ayan, uh, ilang beses ko na rin namang uh, na-check, no, ang bawat isa ng mga machine. So, pero ayan, uh, maglilinis ako papunta doon. Hindi ko natapos kahapon. So, pupunas-punas lang, tapos check up, check up lang ng mga uh, dapat na dapat ayusin. So, ayun mga kapinboy, uh, bibihis lang ako ng ating uh, pantrabaho at uh, umpisahan ko na at nang makarami. Mga kapinboy, wala pa masyado. <laughs> Hindi pa maingay ang mga makina ko, pero mamaya-maya yan. Ah, uh, alas otso <laughs> ang liga. So talagang busy ito kasi mga players talaga ng bowling yung maglalaro, magliliga mamaya. Tuwing Huwebes yun mga kapinboy. Ah, uh, nga pala, uh, kanina nung pagdating ko, may inayos akong lane five, uh, yung ano, yung distributor. At saka ito ipapakita ko. Ayan, ito yung trabaho ko. Nire-repair ko to. Ito lane five. So lumuwag lang to. Lumuwag lang siya. Tapos in-adjust ko na rin kasi pag hindi wala sa tamang adjustment to, uh, laging pin jam to, itong distributor. Tapos ito kanina, napansin ko kaya pala na kaya pala nalalaglag-laglag tong mga pins. Madalas malaglag doon. Wala na palang ganito. Ayan, kinabitan ko ng bago kasi siguro sa sobrang tagal, lumuwag yung mga tornilyo, nalaglag. So iisa, iisa na lang kanina nung nakita ko. <clears throat> So ngayon, nagkabit ako ng bago. Ayan, so okay na. Hindi na yan nalalaglag. <coughs> So ayan mga kapinboy, yan yung ginawa ko. Ngayon-ngayon lang, katatapos ko lang. At uh, maya-maya ay maglilinis ako ng lanes. At uh, magpapahid ng oil. At magsisimula ang liga ng alas otso. Yan muna update ngayon mga kapinboy. Ay mga kapinboy, kasalukuyan akong naglilinis ng lanes ngayon. Nagpapahid ako ng langis dahil magsisimula na ang aking liga alas otso. At ito yung aming oiling machine mga kapinboy. Ayan. Yan ang naglilinis ng aming mga lanes at naglalagay ng oil.
Kaya kung nakikita nyo makintab yung mga lanes ng mga bowling center, siya yung, yan yung naglalagay ng langis mga kapinboy. May oil pattern yan para sa mga players ng bowling. At saka yung mga gumagamit ng mga uh, reactive ball o mga sarili nilang mga bola mga kapinboy. So ayan, makintab na kung nakikita nyo mga kapinboy. Magsisimula ang aking liga ng alas otso mga kapinboy. At uh, ayan, may naglalaro dito. So titigil ako ng lane seven, titigil ako ng lane seventeen para patapusin mo na yon. Tsaka ako babanat hanggang twenty-four. Kaya mga kapinboy, naglilinis ako doon. At magsisimula na mamaya-maya ang liga tuwing Huwebes. Kaya mga kapinboy, yan muna. Nagsisimula na sila mga kapinboy. Ayan, nagbabatuhan na ng kanilang mga bola. Strike nyo ha. Siguraduhin nyo lang strike. Lilinisan ko yan. Ang tagal kong naglinis dyan. Sabay, sabay ganun. Ay, mga kapinboy, ang tapos nito, pasado alas diyes na naman mga kapinboy dahil lagpas na naman sila alas otso nagsimula. Oh, eight nineteen mga kapinboy. Nagsimula eight nineteen. Lagpas alas diyes to, yari ako mga kapinboy. Malamang bus three six two ang masasakyan ko. Maiiwanan ako ng three six one dahil late matatapos to. So wala, no choice tayo mga kapinboy kundi uh, wala, antayin talaga to hanggang matapos. Hindi ko pwedeng iwanan to eh, na may naglalaro pa. So ayun mga kapinboy, three six two tayo ngayon. Sigurado na yun, uunahan ko na. <laughs> Ayan lang muna mga kapinboy. Oh, yun na nga ba sinasabi ko. ten fourteen. Hindi pa tapos maglaro. Woohoo! Hindi pa tapos oh. Alas diyes sa ano na, pasado na. Dapat ngayon nagbabasura na ako eh. Nagliligpit ako ng basura sa labas. Nagwawalis-walis na ako. Late na kasi sila nagsimula. May, merong, merong ilan tapos na. Pero mas marami yung naglalaro pa. Hindi ko alam kung baka ten thirty. Sana ten thirty. Ano na to, wash out na to mga to. Eh para makaabot ako kahit na three six two, okay na yun. Huwag lang over kasi mahal eh pare. <laughs> Tipid-tipid tayo tol kasi kailangan natin mag kailangan natin magtipid. Ito, jump. Okay.
Oh, mga kapinboy! Wala. Magagahol tayo. Magagahol yung uwi natin ito. Ball stock! Ball stock! Yup, yup, yup. Ball stock. Okay, hanggang dyan lang muna mga kapinboy! Time check! ten thirty-two. Wala na. Wala na tayong masasakyan. Hindi pa sila tapos. May naglalaro pa. thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, tsaka twenty-three, twenty-four. Ayun lang. Wala na. Maglilinis pa tayo sa labas. Wala na talaga. Magliligpit na ako ng basura sa labas. Uh, daming basura mga kapinboy. Ganito pag closing time, maraming basura talaga tinatapon. Alright. Alright. Trabaho pa more. Ah, tapon ko muna to. May nagtapon dito ng ano eh. Dito. Dito lang tinapon. Sa baba eh. Yep. Yep, yep, yep. Anong oras na mga kapinboy? Wala na tayong masakyan pa uwi.
Itong buhay, buhay New Zealand to. Trabaho pa sa New Zealand mga kapinboy. Ayan, all around tayo dito mga kapinboy. Tapon ng basura. Ayan. Ayan, okay na. Ay mga kapinboy, papunta na ako sa bus station. At talagang wala na yung three six one. So may pag-asa pa tayo sa three six two mga kapinboy. Ayan, alas onse rito ng gabi. Ah, eleven ten. Ah, eleven fifteen mga kapinboy. eleven fifteen ng gabi mga kapinboy dito sa Great South Road. At wala talaga, hindi natin inabot yung three six one. So ayan, papunta tayo sa bus station para makasakay ng three six two. O M G, late na sila natapos eh mga kapinboy. So ganoon pa man, no choice tayo kundi lakarin ang bus station at uh, habulin <laughs> habulin uli ang three six two. Alright. Huhu. Ay, wala, meron. Shit. Ayun o. Talaga. Habulin kita. <laughs> May three. May bus number three three mga kapinboy. Bus number three three. Habulin ko. Yup. <laughs> Sana huminto. Ayun, sana huminto mga kapinboy. Eh, hindi ako maglalakad na malayo. Pagod. Thank you. Alright. That's okay. Alright mga kapinboy. Nakasakay, nakasakay ako sa three three hanggang bus station. Hayop yung nila. Hayop yung hinabol ko. Wagas. Alright. Yan yung M I T mga kapinboy paggabi. Ganda ng ilaw, no? Ayun. Tapos ito naman yung Manukau Bus Station.
Sakto lang pala mga kapinboy kasi wala na pala akong load sa Hop card ko or bus card ko. Negative one na siya. Pwede pa naman gamitin pero <laughs> negative one dollar. So ayan mga kapinboy, magpapaload tayo rito. At uh, sakto lang pala mga kapinboy. So ayan mga kapinboy, sakto lang pala. Kailangan natin magpa-load ng thirty dollars. Tapos yan ang budget sa isang linggo natin sa transportation, transportasyon mga kapinboy. Right. Okay. So papaload tayo rito. Alright. English, top up. Cash. So yan, twenty, ten. Alright, print receipt. Alright. So check ulit natin. Details, meron na tayong meron, meron na tayong twenty-eight point eight zero kasi yun nga, negative tayo mga kapinboy. May binayaran tayong utang. <laughs> Alright mga kapinboy, sa bus station na tayong three six two, eleven thirty-five mga kapinboy. Medyo pagod sa sa liga kanina. Ay mga kapinboy, nakapag-load tayo ng thirty. Budget sa isang linggo. May load na naman yung ating card. Uubusin natin sa isang linggo. Ayan mga kapinboy, wala pa yung bus. eleven thirty-five, tahimik na yung bus, bus station. Wala na masyadong tao. Last trip na to eh, eleven thirty-five. Ayan, pagkatapos nyan, sarado na tong station. Ay, alright mga kapinboy.